Nung ito yung nangyari sa akin nung July 12, 2024. Pagkagising ko yan, lumaki yung labi ko. Patapos naligo na ako. Patapos ko ng ligo, ayan na ang nangyari. Lumaki. Tapos nilagyan ko ng face mask, ayan, sobrang laki. Tapos pinakita ko kay nanay, sabi niya lagyan ko daw ng mara at saka kamon. Ayan, naglaway-laway, hindi na masarado. Tapos sabi niya, magkain ka na kasi mapunta na tayo ng ospital. Mga alas 3 na yan. Wala akong gana kumain kaya. Tapos pinipilit ko lang yung bunganga ko na magkain. Tapos ayan na, pumunta na kami sa ospital. Mga alas 3. Alas 3 o alas 3 ng hapon, alas 4 ata ito. Tapos ayan, pumunta kami doon, si nanay kasama ko at saka yung bunso. Hinatid ako ni bunso doon sa loob. Tapos, ayan na, si nanay naiwan doon sa garahe, siya lang mag-isa. Inantay nila ako, ang tagal ko naman lumabas. Tapos ito na, tiningnan ako ng mga nurse, tapos ayan na, gindextrose ako. Pero first time ko talaga na ganyan, first time ko talaga gidextrose. Ala, hindi ko alam talaga kung anong gagawin ko. Tapos, takot ako, sabi ko baka magdugo. Sabi ko, tinitingnan ko muna yung kung anong pangalan yun, oh. Isang parang paracetamol ata yan eh. Yung maliit, maliit na ano lang yan, maliit na buti. Tapos nilagyan ako ng cetirizine. Ayan na oh. Para ano, para mag, ano, yung maga, para hindi masyadong lumaki yung maga. Ayun, medyo matagal-tagal pa ako dun sa loob. Tapos ang ginawa ko doon, medyo matagal, nagtulog muna ako. <laughs> Sabi ko, magpahinga muna ako, sabi ko. Tapos pinatay lang nila ang ilaw, tapos pinabayaan nila ako, tapos pumasok. Tapos ito, tumawag ako dun sa kaibigan ko. <laughs> Tumawag ang mukha ko. Na ano na ko yun, <clears throat> nakaswero na ako dyan. Oh, tingnan mo, oh. Natawa talaga ako sa mukha ko. Tapos sabi ko, hala, bakit ito may tibi-tibi? <laughs> Sabi ko. <laughs> Natawa siya, oh. Oh, tingnan mo, oh. Laki talaga. Hindi talaga yan sa masarado. Hindi masarado yung bunganga ko. Tapos, kailangan yung face mask ko mayroon siyang tissue. Kasi nagatulo yung laway. Hindi sa masarado. Kahit anong gagawin ko, hindi talaga sa masarado. Sobrang laki. Tapos, hindi man siya makati. Ano lang siya, parang, pakiramdam ko talaga lumalaki siya. Tapos, mainit.
Parang nagahugot siya ba, gahugot, gasikip. Sumisikip siya. Pakiramdam ko talaga ganyan. Tapos yun, nung ano, yung nasa hospital na ako yun, binigyan na, naging dextrose agad ako. Tapos nilagyan ako ng, pinainom ako ng cetirizine. Ano, tawa-tawa pa ako <laughs> dyan. Kahit gano'n na yung bunganga ko. Kasi uminom na ako dyan ng cetirizine, medyo makapagdaldal-daldal na ako dyan. Oh, kanina talaga yung, ano, hindi talaga ako makasalita kasi sobrang laki yung una. Una-una, tapos mga, itong papunta sa hospital, tapos ayan, lumabas na ako sa ano, mga 5 ata, tapos lumabas na ako, tapos ayun, umuwi na ako sa bahay, tapos gutom ako, sabi ng mga nurse, anong pakiramdam mo? Sabi nila sa akin nung sa hospital ako, sabi ko, sabi nila, okay ka na ba? Sabi ko, gutom ako, <laughs> sabi ko. Ayan, kaya pag uwi ko ng bahay, nag-inom ako ng laban, tapos kumain ako ng cream bread. Yung, ayun, may, tapos nilagyan ko lang siya ng palaman, ayan, ng palaman. Kasi sobrang gutom talaga ako. Di ba kumain ako mabilis-bilis nun? Wala talaga, hindi talaga pakiramdam ko, hindi talaga pumapasok yung kanin. Kailangan idasok ko gid ang pagkaon sa akong baba para, ano, para maghulog dito gid sa akon nga ano, mahulog sa akon nga tilaok. <laughs> Tapos nung pag-dextrose sa tong nurse, ay di putar, ginhampangan naman ko sang nurse. Katatlo gid na nagtuslok-tuslok. Hambal ko, hindi, wala na, hindi pa matapos, masakit gani sa gikit mo katuslok, hambal ko. <laughs> Gi ano, tapos hambal niya, dali lang, hambal niya sa akon, para hambal ko, parang nag-practice ka lang, ah, hambal ko sa iya. Ayan, mga, ayan ang kinakain ko. Sabi nila, allergy. Hindi ko alam kasi tapos noon, pagkagabi, kumain na rin, ko sabi na, kumain ako ng marag. Tapos, noon sabi nila, hindi na daw ako mag-ulit magkain. Tapos ito, gabi. Ayun, to, tapos ng hospital, kumain ako ng mga tinapay at saka prutas. Ayun, ito naman yung gabi naman to. Oh, medyo maliit na siya. Makakain na ako, maano ko na siya, maramdaman ko na na may ginahuyop ako, may kinakain ako. Naramdaman ko na talaga to.
Magkaon ko, kailangan idasok mo sa baba mo, subong di na. Eh, batagan ko na nga, amo na. Sige na, hindi ko maabot ni, oh. Maamo na. Putik dako mo.
Ito na yung gabi. Yan na medyo ano na, hindi na siya masyadong malaki, di ba? Ayun na madaling araw. Pinipicturean ko talaga <laughs> yung kung ano yung mukha ko. Ayan na, umaga. Ganito na. O, pa-smile-smile na ako kasi medyo okay-okay na. Pero maga pa talaga yung mukha.
Kunti na lang yung maga, di ba? Kain tayo mga langga. Kunti na lang. Oh. Makakain ako naman. Diba? Kain na lang. Yung mukha ko yung pang 15 days. Ay, 15 days. Ito na yung mukha ko yung pang 12, 13, 14, 15, pang 4 days na to. Diba? Wala na siyang ano. Hindi na siya nagmaga. Diba? Okay na siya. Dati, ay grabe, ang laki. Ngayon, okay na. Dito yung nagmaga siya. Meron pa siya konti, oh. Malapit na siya mawala. Baka bukas, pagising ko, wala na ako mamaya. Tanghal, gabi pagising ko. Wala na. Diba? Wala na siyang maga. Hindi na siya nagmaga, oh. Oh, wala na. Ito na lang pala dito, oh. Okay. Ito yung mataba dito, oh. Dito nga side. Dito.
Ay, napasmile-smile na lang ako kasi tapos naman siya.
Dito, grabe talaga ang laki. Pero ngayon wala na. Oh, malaki pa. Dito, di ba wala? Ay.
Ay. Ang laki niyan. Ginagatla. Ubos ng oras ko. Ay, naubos ng oras ko, bro. Tubig ka dito. Oops. Na lang. Wala na sa nagmaga ang akon nga ano. Tsura. Amo na lang na siya, oh. Diba?
Mga 4 days na, ito na ang ano, ang natabo, oh. Wala na, hindi siya naghabok-habok. Hindi na siya naghabok. Langga, amo na na nga ako yung ano, itsura. Hindi na siya naghabok. Dati grabe kahabok-habok kita na siya. Subong hindi na. Dun, nag-arang-arang na siya. Diri na lang siya, oh, gamay na lang, oh. Diri sa pihak, wala naman, hindi man naghabok pa man siya gamay. Pero diri pa, medyo dako-dako na siya gawa, oh. Dapat matapos na to. Oh, diba? Diba? Hindi na siya gawa naghulag. Hindi na siya gawa, ano. Oh, tan-awa. Diba? Samo. Oh, hindi na siya sang dako. Gamay lang siya. Hindi na siya habok, pero dati, grabe. Sobrang habok gid ang akong tsura. Ginakadlawan ko ang akong itsura. Subong hindi na, okay na siya. Oh, tan-awa. Yung pang 4 days ng mukha ko, oh. Hindi na siya nagmaga, di ba? Dito, oh, dito hindi nagmaga. Dito lang, oh. Ito, oh. Malaki siya, di ba? Dito wala, oh. Wala talaga. Ito lang. Dito, oh, maga. Nagmaga siya, di ba? Dito, wala. So, ganito. Di ba, malaki dito? Dito maliit. Dito maliit. Dito malaki, oh. Oo, di ko alam bakit nagkaganon ang laki. Nakakatawa. Ngayon, maano ko na, ganun, oh, magalaw-galaw. Dati hindi ko ganun, oh. Hindi mo talaga masarado yung bunganga. <laughs> Tapos yung laway, magatulo-tulo. Isang linggo na hindi na malaki, di ba? Hindi na malaki yung mukha ko, oh. Isang linggo na siya. Oh. Oh. Di ba? Dati ang laki.